Dito naninirahan sa Phase four, Lupang Pangako, Urban Payatas, Quezon City, ang mag-inang Dondon at Nanay Aida. Si Kuya Dondon ay binata pa rin. Sa edad na kuwarenta y nuwebe ay hindi na nakapag-asawa. Sa edad na pitungput tatlo, pagiging positibo pa din ang iniisip ni Nanay lalo na sa bunsong anak na si Kuya Dondon.
Asawa ka na doon kasi matanda na ako, pag mamatay ako, may, may kasama ka. <laughs> Tawa man.
Ano sabi?
Sabi niya, hirap ng panahon, mama, wala ako'y buhay.
Ay, sa hirap ng buhay, ano, siyempre. Tsaka darating kung mayroong darating, di tanggapin. Kasi sa hirap ng buhay ngayon, mahirap din kapag ikaw lang din, ah, ano, hindi, kailangan din ngayon, dalawa kayo.
Kaya naman, imbis na ituon ang paghahanap ng mapapangasawa, ay ibinaling na lang ni Kuya Dondon sa pag-aalaga sa kanyang ina, lalo na na mild stroke si nanay at nagagamutan sa sakit sa baga. At dumagdag pa ang tiyuhin na isa ring na mild stroke at nakaka-recover na.
Hindi ko siya pinapakilos dito. Kaya ko naman kumilos lahat dito eh. Eh siya, eh, masusunod, eh, wala daw siyang magagawa eh. Hugas na siyang pinggan. Minsan nga, matigas ang ulo.
Bakit mahal mo si nanay talaga?
Oo, siyempre. Ako mga lahat dito sa kanila, eh, dalawa na nga, nadagdagan pa. Kaya nga, di na ako makaalis-alis dito. Sabi naman ng kapatid ko, huwag mong pabayaan yan dyan.
Samantala, dahil walang nag-aalaga sa tiyuhin, dahil isa ring hindi nakapag-asawa, ay kinupkop niya na lang ito.
Tayo magawa, na lumpo man yan. Bago lang gani na nakatayo. Yung vitamins ko sa buto, siya ako ginapainom. Ayaw man magpa-doktor.
May mga libre tayong gamot dyan sa barangay.
Kung ako gamot, check up na naman.
Sinubukan din ni nanay na lumapit sa D S W D para sa kanyang pensyon na kung tawagin ay O S C A. Ang O S C A ay ang Office of the Senior Citizens Affairs, isang ahensya ng gobyerno sa Pilipinas na naglalayong magbigay ng mga serbisyo at tulong sa mga nakakatandang mamamayan o mga senior citizens. Layuning maprotektahan ang mga karapatan at interes ng mga senior citizens, pati na rin ang pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa mga pribilehiyo at serbisyo na available sa kanila. Anya ni Nanay Aida, sabay sila ng kanyang yumaong asawa na nag-apply dito. Pero hanggang ngayon, di pa rin siya nakakatanggap.
Sabi na, mag, maghintay na lang daw. Lista pangalan ko. Isa, ah, nanay, wala pa. Maghintay ka na lang, tatawagin lang yung mga pangalan nyo.
Dahil sa katagalan at kulang sa pinansyal, ay hindi na niya ito nababalikan.
Sa barangay, nakakakuha kayo ng mga ayuda.
Yung Pasko lang.
Umaasa sila nanay sa bigay ng anak na tricycle driver ang pinagkukuhanan ng hanap buhay.
Minsan yung anak kong nag-drive, nagbigay one hundred. So wala na ko pera ma, pamasahe na lang ito, panggas.
Sa ngayon ay hindi makapagtrabaho si Kuya Dondon dahil sa sitwasyon. Ang tanging maibibigay niya ay pagmamahal at pag-aaruga.
Maingat ka sa ano, kasi matanda ka na. Nandito lang kami. Huwag mo pabayaan sarili mo.
Doon, maraming salamat pag-alaga mo sa akin.
At para maiabot ang tulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, tanggapin niyo po ang isang libo at grocery.
Tatay Rannie, maraming salamat sa tulong mo sa amin. At saka yung grocery niyo, makatulong na sa amin araw-araw. Isang libo pamasahe, punta kami sa Uska bukas.
Ang sakripisyo ng isang anak para sa magulang ay hindi nasusukat sa laki ng mga bagay na ibinibigay, kundi sa walang sawang pag-aaruga at pagmamahal na ipinapakita sa bawat araw. Natapat na naman tayo sa taong karapat-dapat. Sino-sino pa kaya? Abangan!